Kim Chiu, natagpuan sa photoshoot ni Paulo Avelino. Grabe naman ang love na ipinaparamdam ni Idol. Handang suklian ang mga magagandang ginagawa ni Papi. Hindi lang si Pau ang nagbibigay ng effort. Kapag may libreng oras din ay naglalaan itong si Kim Chiu. Nakaka-proud na tahimik lang ang KimPau. Ngunit ito na naman, sa pagpasok ng twenty twenty-five, may pumasok na endorsement. Ginulat tayo ni Paulo sa kanyang Salonpas commercial. Kalat na kalat tuloy ito sa lahat ng social media platform. May nahabi din sa mga fans. Napaka-cute kasi ng mga screenshot photo niya. Ayon nga sa mga komento, "Congrats Papi, bagong blessings agad ngayong January. Sino nagsabi na laos agad ang KimPau dahil sa issue niya sa Star Cinema? Patunay lang na noon at hanggang ngayon, hindi sila kumukupas ni Chinita Girl. Patuloy pa rin ang kanilang mga offer. Panigurado sa paglabas ng My Love Will Make You Disappear, ang mga offer sa kanila ay madadagdagan pa. Sa lakas nila sa taong bayan, taob mga love team dyan." Ayon pa sa isang komento, "Thank you Kimi, ipinapakita mo rin kay Paulo ang love na deserve niya. Stay strong, huwag papaapi sa mga haters na tumutuligsa sa inyo. Normal lang na magmahal ka muli. Papi na ang iyong true love. Hintayin na lang kami sa inyong announcement. Take your time sa inyong relasyon. Na mahal kayo ng mga fans. Kilig malala."